Happy, happy eighteenth birthday. Ah, alam kong malungkot ka kasi wala ako sa tabi mo. Pero itry naman ni Mama yung best niya para maibigay sa iyo lahat ng maayos ang iyong kaarawan. Ah, enjoy your party, anak. Wag- Lagi mo lang iisipin na mahal na mahal kita. Ah, ginagawa ko to para sa inyo. Kahit malayo, pinipilit kong bumangon para lang maibigay ko yung mga pangangailangan nyo. Ah, isang ganap ka ng dalaga, alam mo na yung tama at mali. Ah, enjoy mo yung araw na to o gabi. Basta mahal na mahal kita, anak. Lagi mong isipin yan. Pasensya ka na kung wala ako sa tabi mo ngayon. Pero sa aking puso, ah, ikaw ang nag-iisang ate ng buhay ko. Enjoy your day, anak. Happy, happy birthday. Love you.
Alright, a big surprise coming from Kuwait. Palakpakan po natin ang mami ng ating birthday celebrator, Mami Maricel uh, Maricel Dato. Ayan, palakpakan naman natin si Mami. Ayan, a big surprise po coming from her mother. Nanggaling pa po ng Kuwait. Ayan, si mother po.
Hello, ah, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, nagpapasalamat po ako dahil ah, parte po kayo ng okasyon ng aking anak. Ah, ang hirap pala pag walang memory. <laughs> Ayan, anak, happy happy birthday. Ah, alam mo yan kung gaano kita kamahal kahit napakamaldita mo sa akin. Ah, mag-aral niyang mabuti. Alam kong, an- alam mo nandito ako para sa'yo. Ah, sa kabila ng hirap na dinanas natin, ah, pagsikapan mo matupad yung mga pangarap mo, hindi para sa akin o para sa magulang, magulang mo, para sa iyo, para sa susunod na kinabukasan mo. Kung may jowa ka, masasapak ko yan. Charot.
Ayan, award.
Award ka mamaya sa akin, umanda ka. Hindi pa tayo tapos.
Award.
Charot lang. Ayan, happy happy birthday, anak. Alam ko naman masaya ka Sa'yo yung anak ko sa araw na to, ay gabi ito. I love you.